Ang baho, tawa ng grupo. Maya-maya, nagkaroon ng fundraising. Lumapit ang lola, inilabas ang alkansya para sa tuition nila. Turo sa mga anak ng nangaalipusta. Tahimik ang room, nagpalakpakan ng iba. Hapon sa hotel ballroom na malamig at kumikislap sa dilaw na ilaw. Sa gitna ng mga bilugang mesa, may stage na asul ang ilaw at may malaking screen na may icon ng graduation cap. Nakasuit ang karamihan, nakagown ang iba, at nakapwesto sa gilid ang donation table. Sa pintuan, dumating ang matandang babaeng may puting buhok. Nakasuot ng simpleng puti, bitbit ang dalawang stainless na sisidlan at mahabang balikat ng taho stand. Hindi siya dapat nandun bilang bisita. Inimbitahan siyang magserbisyo ng merienda sa cocktail hour. Sa tray niya, nakahanay ang maliliit na baso ng arnibal, sago at taho. Sa isang mesa, may grupo ng kabataang nakaitim na tux at pulang pout ang mulalabi. "Oy, amoy kanto!" Bulong ng isa. Sinundan ng tawa ng dalawang kasama. "Careful sa tablecloth," dagdag ng isa, baka matuluan ng arnibal. Alingawngaw iyon sa pagitan ng glass clink at soft jazz. Hindi malakas, pero sapat para tumama sa tenga ng ilan. Kasama na ang lola. Hindi niya pinansin. Tumuloy siya sa mesa ng mga waiter, nag-ayos ng gamit, at ipinagpatuloy ang tahimik na ritual na paulit-ulit niyang ginagawa tuwing madaling araw sa bangketa. Buhos, tadyak sa gripo, timpla, abot. Nang magsimula ang programa, humupa ang ingay at umupo ang lahat. Ang MC ay nagbasa ng listahan ng beneficiaries. Ang head ng foundation ay nagbanggit ng budget gap para sa susunod na semester at isang banker ang nag-alok na i-match ang unang 50,000. "We need champions in the room," sabi ng MC. "Every peso counts." Sa dulo ng hall, nakapwesto ang clear acrylic box, kalahating puno ng barya at folded bills. Sa tabi nito, nakaupo ang treasurer na nakaitim na suit, hawak ang clipboard at pen, handang maglista ng donors. Sa lalim ng liwanag, napatingin ang lola sa frame sa mesa ng treasurer. Larawang family portrait. Siya, ang yumaong asawa at ang dalawang anak na noon ay musmus pa. Ngayon, isa ay nasa abroad na caregiver at ang isa ay namamahala sa maliit na kariton kapag may sakit siya. Pinisil niya ang laylayan ng bulsa. Naroon ang maliit na lata na may tape, ang alkansyang tinipon sa maliliit na sukli mula sa taho, 50, piso, 10, at ilang naligaw na dolyar na iniabot ng balikbayan na naaliw sa salitang init. Hindi yun malaking halaga sa ballroom, pero yun ang pinakamaganda niyang pwedeng ibigay.
"Open donations!" anunsyo ng MC. Unang lumapit ang negosyanteng kilala sa syudad, iniabot ang sobre. Sunod ang isang artista, pumikit pa bago bumitiw ng mga salitang "Para sa mga pangarap." Nang huminto ang pila, nanatiling kalahating puno ang kahon. Nagkaroon ng maikling katahimikan. Kumilos ang lola. Dahan-dahan siyang lumapit. Iniwan sa gilid ang taho stand parang sundalong pumahinga at humawak sa maliit na lata sa bulsa. Sa bawat hakbang, ramdam niya ang bigat nito. Bigat ng mga umagang binuhat niya ang sisidlan, ng mga gabing may ulan at walang bibili, at ng mga panahong nginiti niya ang mundo kahit may nakapako sa noo niya na biro. Tumigil siya sa tapat ng treasurer. "Man?" tanong ng staff na nagbabantay ng linyang wala namang laman. Tumango lang siya. Binuksan ang lata at dahan-dahang isinaboy sa acrylic box ang mga barya. Plink! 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 Tumunog ang saliping parang ulan sa bubong. Hinabol ng daliri ang ilang baryang nadikit sa tape, saka niya inilagay ang natitirang bills. Hindi siya naghanap ng kamera. Tumingin lang siya sa treasurer at marahang ngumiti.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
"Para saan po ang note sa resibo?" tanong ng treasurer, nakatingin sa form. Nanatiling payapa ang mukha ng lola. "Kung pwede," sagot niya, "ilagay niyo po para sa tuition ng dalawang bata sa mesa 15. Napatigil ang treasurer, tumingin sa listahan ng seating chart at natunton ang mesa. Ang grupong kanina'y tumawa. Napalingon ang ilan. "Yun po ang mga anak nila," dagdag ng lola, sabay turo sa dalawang kabataang tahimik na nakikinig sa stage. Mga batang hindi naman ng mga tumawa, kundi mga anak ng tumawa. "Mas kailangan nila ang aral kaysa sa lambing ko," dagdag niya, mahinaong nakangiti. Naging mabigat ang hangin, hindi dahil sa bigat ng pera, kundi dahil sa bigat ng pinakawalang awa na walang sermon. Nakatitig ang treasurer sa kanya, parang nahuhulog ang ballpen sa pagitan ng dalawang mundo. Binaba niya ang clipboard, inabot ang kamay. "Salamat po," sabi nito, boses na may halong hiya at paghanga. "Kukunin po namin ang detalye para maayos ang earmark." Lumapit ang MC, hindi para gawing palabas, kundi para ngumiti at magpasalamat. "May pangalan po ba tayong ilalagay sa donor wall?"
"Hindi na," sagot ng lola, "baka magkalat pa ng arnibal." Tumawa ang ilan, pero yung tawang may kasama ng paggalang. Sa likod, nandun ang grupong elitista, ang tatlong lalaking nagtawanan kanina. Nakayuko ang pinakamabata, kinikiskis ang hinlalaki sa baso. Ang pinakamatanda sa kanila ay dahan-dahang tumayo at lumapit sa treasurer. "Mapapatawad niyo po kami," mahinang sabi nito sa lola, "sa hindi maganda kong salita kanina." Tumango ang lola, walang kondisyon, at sinagot ng, "Mas mahalaga ang ginawa niyo pagkatapos." Naiwan sa bibig ng lalaki ang salamat na parang bagong salita. Pagkatapos ng program, bumuo ang foundation ng ad hoc committee. Pinirmahan ng chairman ng isang maliit na resolusyon, Taho Scholarship Fund. Nakalakip pa ng note, "Preference to children of service workers and first-generation college students." Naka-attach ang listahan ng unang dalawang scholars, ang dalawang bata sa mesa 15, na may footnote, "Donor wishes to remain humble." Sa stage, binasa ng MC ang update. "Tonight, we raised enough for 4 full-year scholarships. Dalawa ay inialay ng isang nagtitinda ng taho." Mabilis na umikot ang palakpak, hindi maingay na shoo, kundi palakpak ng paggigising. Sa gitna, nanatiling nakaupo ang lola, tumingin sa maliit na frame sa table ng treasurer, larawan ng pamilya niya, at bahagyang hinaplos ang gilid nito parang humahaplos sa alaala. Sa break, lumapit ang dalawang batang tatawirin na sana ang college na may bitbit na takot sa tuition. "Nanay," sabi ng isa, hindi niya alam kung bakit nanay ang tawag. "Salamat po." Tinapik ng lola ang balikat ng mga ito. "Mag-aral kayo habang mainit pa ang taho ng buhay." Binigyan niya ng tig-isang coin na may butas sa gitna. "Lucky charm ng nanay ko," paliwanag niya, "para maalala niyo na kahit maliit ang pera, kaya nitong bumuo ng ingay kapag sinabayan ng iba." Kinabukasan, may pahayag ang foundation, may quarterly service night na mag-iimbita ng mga vendors. Taho, fishball, kutsinta at pandesal para hindi na maging bisita sa pinto ang mga nagluluto ng umaga. May kasama itong training sa etiquette para sa mga volunteers at donors. How to serve without condescension. Sa unang session, pinaupo ang lola sa harap para magkwento ng araw-araw, ng pagbangon ng alas 4, ng pag-init ng arnibal, ng pagbibilang ng sago at pag-ikot sa mga kanto kung saan kilala niya ang mga pangalan ng batang hinihingal sa takbuhan.
Nakatayo sa gilid ang tatlong lalaking nagbibiro noon. Ngayon ay volunteers na na nagtatali ng lobo sa bawat mesa.
Sa susunod na gala, iba na ang timpla. Sa entrance nakasulat, "Dress code, respect." Sa buffet, katabi ng salmon at salad, may maliit na station ng taho na may label, "Donated by Mina's Taho Cart." Nakatayo roon ang lola, hindi bilang server, kundi bilang guest of honor. Hawak ng treasurer ang acrylic box at nakaabang na mga sobre, ngunit sa ibabaw nito, may nakapatong na karatula, "Every coin changes a class schedule." May lumapit na batang babae, suot ang simpleng dress at may ID lanyard na may tatak ng foundation. "Isa po ako sa scholars," sabi nito, sabay abot ng maliit na sobre. "Galing po sa kita ko sa pagtututor." Tumingin ang lola. Nilagay ang kamay sa puso at pinisil ang balikat ng bata. "Salamat," sagot niya. Bigay, balik. Sa araw ng enrollment, nakapila ang dalawang batang scholar sa registrar. Sa likod nila, tahimik ang dalawang magulang na kahapon ay kasama sa nagtatawag ng "Ang baho!" Bumuntong hininga ang isa, humawak sa papel at bumulong sa asawa. "Buti na lang may matanda tayong tinuruan tayo." Sa kabilang bintana ng registrar, may nakapaskil na quote mula sa speech ng foundation chair. "Ang pagkakawanggawa ay hindi para tanggalin ang hiya ng tumatanggap, para tanggalin ang yabang ng nagbibigay." Walang nag-claim na may-ari ng mga salita, pero alam ng marami kung kanino nanggaling ang lamig at init ng aral. Bumalik ang lola sa pang-araw-araw niyang ruta. Umaga sa kanto, kalabog ng aserong sisidlan, singaw ng malinamnam na arnibal. May bagong customer sa umpisa ng kariton. Isang lalaking naka-tuck in na polo, kilalang negosyante sa bayan. "Isang taho, nanay," sabi nito. "May pilit na kaba?" "Walang discount," biro ng lola, ngiting pilyara. "Mas masarap ang bayad ng tama." Tumawa ang lalaki, nagbayad ng sobra at nagsabing para sa scholarship. Sa tabi, may tumutulong mag-angat ng sisidlan. "Ako po yung scholar sa engineering." "Galing," sagot ng lola. "Balang araw ikaw ang magdidisenyo ng kariton ko na may shock absorber." Tuwing gabi, bago matulog, binibilang niya muli ang barya hindi para marinig ang musika ng bakal, kundi para marinig ang ritmo ng pagbabago. Sa maliit na mesa, katabi ng frame ng pamilya, nakalagay ang certificate mula sa Foundation for Initiating the Taho Scholarship Fund. Hindi yun nakasabit sa sala, nakalagay lang sa gilid ng bulaklak para tuwing palitan niya ang tubig ng rosas, maalala niya na ang kabutihan ay dapat laging sariwa.
Sa dingding, may kalendaryo na may check kada araw na may napaaral at may bilog sa petsang nakatakdang graduation ng unang dalawang scholar. Dumating ang araw ng pagtitipos. Sa auditorium na puno ng mga magulang at kapitbahay, umakyat sa entablado ang dalawang dating tahimik sa ballroom. Nakatoga, may ngiting parang umagang walang ulan. Tinawag ang kanilang mga pangalan, sinundan ng pagtunog ng kamera at palakpak. Sa unang linya ng valedictory, binanggit ang pangalang Mina na hindi alam ng karamihan, ngayon nalaman na. Umupo sa ikaapat na hanay ang lola, nakatiklop ang kamay, hindi lumulutang sa hangin ang noontime show na palakpak, kundi nakalapat sa luta ang ngiti. Pagkababa ng stage, lumapit ang treasurer, ngayon ay kaibigan na. Inabot ang maliit na acrylic box na puno ng sticky note at maliliit na sobre. "Mga thank you letters," sabi niya, "galing sa mga batang di nyo kilala noon." Tinanggap iyon ng lola at inilagay sa tabi ng puso. "Kikilalanin ko sila," sagot niya, "sa araw-araw kong pagbuhos ng arnibal." At sa mga sumunod na taon, kapag may maririnig mang "ang baho" sa daan, may sasagot na ang bango, hindi ng aftershave, kundi ng kape sa madaling araw at ng taho sa umaga, ng lakas ng loob sa gabing malamig at ng katuparan sa hapon. Sa bawat barya na tumatama sa acrylic box, may tunog ng paghingi ng tawad at pagbigay ng pangalawang pagkakataon. Sa gitna ng gala na dating parang malayo sa bangketa, may lola na marunong maghalo ng mainit at matamis, arnibal at awa, sago at lakas ng loob, taho at tuition. Sa huli, ang grupong tumawa ay natutong pumalakpak at ang unang pumalakpak ay hindi humiling na tawagin siyang bayani, taho vendor lang na marunong magbukas ng pitaka at puso sa iisang buhos.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!